So, good morning mga ka-agri. Happy Saturday sa ating lahat. So, ngayong umaga po maglilipat ako ng aking mga bagong hatch na ito yung nasa aking incubator. So, ililipat na natin sila sa kanilang brooder house. So, sa brooder nila kasi ano na sila dito eh, mga dalawang araw na ata. So, ayun, kailangan na natin ilipat doon. So, tara. So, ayun po. Ito yung aking mga bagong pisang sisiw. So, ililipat natin dun sa ating brooder. So, dito lang naman po sa likod ng bahay namin. So, ito na po yung brooder nila. Nalagyan ko na ng karton. Then, yung practice ko po dito, naglalagay ako ng hipan ng palay. Kaso ayun, wala pa akong mahingin kasi masyado pang maaga. So, mamaya, pakalagay natin, pag may mga bukas ng mapaghinga natin ng hipan ng palay, so hihingi tayo. So, for the meantime, ilalagay na natin sila sa brooder. So, ito po, meron ditong apat na Rhode Island Red na bamboo line. So, ito apat yan. Then, <clears throat> ito mga black, black Australorp yan. Then, ito isa, Rhode Island Red na vintage line. So, yan, ilipat na natin dito sa brooder nila. Tapos, <clears throat> syempre dapat may ilaw yan. So, yan, may nahulog ng isa. So, ito naman po yung pinabreed sa atin na panabong pinsan namin. So, ihalo muna natin dito sa brooder na to. So, tapos ayun mga ka-agri, kung magtatanong ko kayo kung anong ginagawa ko sa mga bagong lipat ko na sisiw sa brooder. So, ang unang gagawin po, ang una kong ginagawa, yung practice ko dito sa aking backyard farm. So, nagbibigay po ako ng, ito, ng Bitmin Pro.
So, product of Bottlecock. So, kompleto kasi ito. May multivitamins, minerals, B-complex, yun, electrolytes, amino acid, and probiotics. So, ito na yung una. Sa ano pa lang, uh, pagkapisa nila, pag nalipat yun na sa brooder, so bibigyan na ng painom na Vitamin Pro. So, ayan po. So, ayun mga ka-agri, andito na yung water nila. So, by the way, ang gamit ko dito ay ano, ang gamit kong tubig ay hindi po yung tubig na galing sa ano namin. Hindi galing dun sa faucet or sa um, sa brawasa. Ang ginagamit ko po ay yung tubig na galing sa poso. So, as much as possible po kapag magbibigay tayo ng tubig sa ating mga alagang manok, kahit sa sisiw, dapat po mga non-chlorinated na tubig. Especially po kung gagamit tayo ng Vitamin Pro. Kasi po may probiotics ito. Kapag ginamit natin ay chlorinated na tubig, mamamatay po yung probiotics na nandito. So, ayan po. So, lagyan natin ito ng Vitamin Pro para mapainom na natin yung mga bagong lipat natin na sisiw. Then, meron din pa akong measuring scoop. Ayan, para tama yung takal na maibibigay natin sa ating mga manok. So, ayun. Ibigay na po natin sa sisiw itong Vitamin Pro. So, ayun mga ka-agri, na ilagay ko na yung water nila. Then, ang sunod natin gagawin, tuturuan natin silang uminom sa water nila. So, ang gagawin, i-assist muna natin sila sa unang pag-inom nila. So, ayun. Nabigyan ko na sila ng tubig. Tatakpan na rin natin. Tapos, mamaya, mga after one hour, magbibigay ako ng Integra one thousand. Tapos ito, tinatakpan ko po sa sa taas yung ano niya.
So yung sa bubong, yung taas niya ng trapal para ma-insulate yung init. At hindi sila mapasok ng lamig kasi magkakasipon, pwedeng mamatay, at maapektuhan yung ano nila, yung laying ability nila. So ayun. So ayun guys, salamat sa panonood sa videos ko and God bless you all.